Dito nga pala namin dito sa Hong Kong at ready ready na kami pupunta na sa Hongkong Disneyland. Nakapagpahinga na kahapon at nakatulog na gabi. So napakaganda nga ng view namin dito sa Hongkong Disneyland Hotel. Makikita mo ang Mickey Mouse Maze. Pero bago nga kami pupunta sa Disneyland, kakain muna ng breakfast. So alam nyo ba, napakamahal dito sa Hong Kong. Mas mahal pa kasi dito kami sa Disneyland Hotel at lahat talaga dollar. Mas okay siguro na nasa city ka nakastay. Pero pinili kasi namin dito sa Disneyland Hotel kasi malapit lang sa Hongkong Disneyland at pag gusto na namin umuwi, alam nyo naman may mga bata at madali lang mapuyat. So kakain nga pala kami, susubukan namin ang breakfast buffet nila dito sa Enchanted Garden. Tumataginting lang naman na two thousand six hundred pesos per adult ang bayad ng breakfast buffet nila. Ang kids naman is around one thousand eight hundred pesos, depende na rin sa exchange rate. So wala nga kaming choice at hindi kami makalabas dito sa Disney Hotel at gutom na gutom na talaga buong pamilya. Kaya naman bahala na lang si Lord at magbubutas na naman kami ng bulsa ngayon. Meron nga pala silang iba't ibang cuisine. Merong Japanese, meron ding Indian at meron ding Chinese. At of course meron din silang mga American breakfast. Pilit ko talagang iniisa-isa yung pagkain para nan masulit yung aking binayad na breakfast buffet. Kaya nan sobrang busog talaga. Nakita nga pala namin si Mickey Mouse, hindi na kami pumila. Kusa siyang pumupunta table to table at nagpapapicture. Meron nga pala akong Pilipinang na-meet dito, nagtatrabaho dito sa Enchanted Garden. Shoutout nga pala kay ate at hindi ko na natanong kung ano ang kanyang pangalan. Tinry ko nga pala yung Indian cuisine. Alam niyo nun, paborito ko talaga ang mga curry at buttered chicken. Meron din silang napakasarap na dessert dito sa gilid at meron din croissant. Meron ding bread of course, merong mga pudding at saka cakes. Hindi ako makarelate sa ibang mga pagkain pero si Mister binanatan talaga ang salmon. Iyon daw ang pinakamahal na kakainin dito sa breakfast buffet. At of course, kumuha din ako ng croissant. Paborito talaga ng mga anak ko ang croissant. Ayan lang yung kinakain nila breakfast kahit everyday pa yan. So ito nga pala yung Indian cuisine na kinuha ko kanina. Meron ditong butter chicken at saka of course, chapati. Sinubukan ko rin yung tinapay nila, medyo matamis. At of course, kumuha din ako ng dimsum. Alam nyo naman, paborito ko ang siomai dumpling. Si Mister naman ay nag-dessert na. Meron siya ditong parang yogurt. Hindi nga pala nagustuhan ng kambal. Pagkatapos naming magbultas ng bulsa at kumain ng breakfast, pumila na kami sa bus station. So dito nga pala sa Disney Hotel, kapag nagsistay ka dito, free ang rides papunta sa Disney Hotel. Disney Resort nga pala, Disneyland. So medyo mahirap din mag-communicate sa mga driver dito sa mga bus kasi kailangan mo lang minsan mag-sign language, hindi kasi nila naiintindihan yung English mo. So ito na, samahan niyo naman kami dito pumasok sa Disneyland at magbubutas na naman tayo ng bulsa.
So first time nga pala namin, first time ng buong pamilya at pangarap ko lang talaga before na makapunta dito sa Disneyland at hindi ko talaga akalain na today mapupuntahan namin ang pinakapangarap ko at isa sa mga bucket list na puntahan. So ganito palang itsura dito sa Disneyland. Pagpasok mo makikita mo ang Main Street U S A. Medyo maulap-ulap nga pala yung panahon at akala namin ay uulan talaga. So hinihintay lang namin na bumuhos ang ulan at nagdala na kami ng payong at mga raincoats. Super excited ako at hindi ko pa talaga nakita sa T V lang, sa mga YouTube lang. At ngayon masisilayan na natin ang labas at loob ng Disneyland. So pumasok nga pala kami dito first sa Tomorrowland. First stop nga pala namin is pumasok kami dito sa Hyperspace Mountain. Ito nga pala ay hyperspeed roller coaster. So nakakatakot nga pala kasi papasok ka sa madilim at roller coaster may pababa at pataas at nakakatakot talaga. So pagkatapos nga pala sumakay na naman yung mga anak ko dito. Hindi na ako sumakay kasi natakot ako sa hyperspeed na roller coaster. Pagkatapos nga pala is pumasok kami dito sa It's a Small World. Ito nga pala for kiddies. Perfect na perfect ito sa mga babies at saka toddlers. Pagkapasok namin is meron lang silang mga colorful na mga objects at introducing yung iba't ibang mga countries. Pagkatapos nga pala is napadpad kami dito sa World of Frozen. Dito nga pala makikita ang napakalakas din na roller coaster. Kung gusto mo ng extreme rides, try mo tong roller coaster dito sa World of Frozen. Si Silas nga pala gustong-gustong sumakay ng roller coaster, pero unfortunately, sobrang taas talaga ng pila at aabutin ka pa ng Semana Santa. So pumasok na lang kami dito sa World of Frozen. Dito nga pala is magtutour tayo sa castle ni Elsa at ni Anna. Sasakay nga pala ng bangka. At ang sabi ko pa sa sarili ko, napaka-chill ng ride na ito at confident talaga ko na hindi ako matatakot nito. Pagkapasok nga pala is pakanta-kanta lang si Olaf at may mga magic-magic while nakasakay kayo sa bangka. Napakaganda nga pala pagkapasok mo dito sa kuweba at makikita mo ang castle ni Elsa. Akala mo talaga relax na relax lang tong ride na to at walang mangyayari. Pero sabi nga ni Elsa, the fun begins daw, kaya naman meron pa surprise ride yung World of Frozen. Natakot talaga ang buong pamilya. Si Silas lang ata hindi natakot. After namin sa World of Frozen, naglakad na naman kami dito sa Fantasyland. So ang dami nga pala at ang laki pala dito sa Disneyland. Mahihilo ka talaga, kakalakad. Sinubukan nga pala ni Mister dito sa Fantasyland ang teacup. Kami naman ni Silas naghanap ng toilet at na C C R na talaga siya at gusto nang umihi. So nauhaw nga pala kami. Kaya naman bumili kami ng drinks dito. Advice ko lang sa inyo, pag pumunta ka dito sa Disneyland, bumili na kayo ng tubig at saka drinks sa labas. Sobrang mahal dito at doble talaga yung presyo. Pero wala kang choice minsan kasi nauhaw na yung mga bata mo at ikaw din.
Pagkasapit ng tanghalian, pumunta kami dito sa Star Diner. Ito nga pala isa sa mga food stall nila dito. Marami pang iba't ibang mga places na pwede mong kainan. At ang sabi ko talaga, sobrang mahal dito. Around one thousand pesos dito yung pinakamura nila na meal. Okay lang sana kung wala ka mga anak na kasama, pero pag buong family at madami kayo, mapapamahal talaga. After nga pala naming mag-lunch sa Star Diner, pumunta kami dito sa PhilharMagic. Ito nga pala ay isang show dito at gusto talaga naming panoorin kasi may magic daw. So pagkapasok namin, perfect na perfect talaga, naka-air condition at umupo kami sa sobrang init sa labas. Ito nga pala ay good for kids talaga at perfect na perfect for buong family. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!